Ang Bonifacio Global City, isa sa pinakaestilo at advanced na mga lungsod sa Pilipinas, ay lalo pang naging sunod sa moda. Mango, ang iconic na Spanish fashion label, ay opisyal na muling nagbukas ng flagship store nito sa isang bagong-bagong lokasyon. Ngunit ano ang pinagkaiba ng tindahang ito? Bakit ang hakbang na ito ay kapanapanabik para sa mga mahilig sa fashion? Manatiling nakatutok habang dadalhin ka namin sa loob ng bagong disenyong BGC na tindahan ng Mango at matuklasan ang lahat ng bagay na kailangan mong malaman sa bagong disenyong BGC na tindahan ng Mango. Sa loob ng maraming taon, tumayo si Mango sa kahabaan ng Fifth Avenue sa BGC, isang simbolo ng paglago at katayuan ng lungsod bilang isang fashion hub. Ngunit sa isang matapang na hakbang, ang tatak ay lumipat na ngayon sa gusali ng B6 sa Bonifacio High Street, isang hakbang na nagpapahiwatig ng panibagong pangako nito sa estilo at pagbabago sa merkado ng Pilipinas. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Mango's District Managers Kelly Santos Sevilla at Julian Branzuela ang kanilang kasabikan tungkol sa malaking hakbang ng tatak, lalo na't ito ay kasabay ng ika-40 na pandaigdigang anibersaryo ng Mango at ang ika-25 anibersaryo nito sa Pilipinas. So what's new about this store? Welcome to Mango's new Mediterranean concept. Ang nakamamanghang disenyong pilosopiya na ito ay tungkol sa mga natural na tono, glass facade na pumapasok sa sikat ng araw, mga elementong gawa sa kahoy, at breathable na tela na sumasalamin sa pagiging bago ng pamumuhay ng Mediterranean. Ito ay higit pa sa isang tindahan, ito ay isang karanasan. Mula sa mueblos hanggang sa pag-iilaw, ang bawat detalye ay ginawa upang mapataas ang iyong karanasan sa pamimili. Hindi lang ito nangyayari sa Pilipinas, inilalabas ng Mango ang konseptong ito sa buong mundo na ginagawang tunay na flagship destination ang mga lokasyon nito sa BGC at Rockwell. Ano ang dahilan kung bakit mas espesyal ang pamimili sa isang Mango flagship store? Mga eksklusibong koleksyon. Ang BGC Store ay tahanan ng pinakamalawak na line-up ng Mango, kabilang ang mga buwanang drop na hindi mo mahahanap saan man. Inaangkop din ng Mango ang mga koleksyon nito sa Southeast Asian market, tinitiyak na makukuha ng mga customer ang perpektong akma at mga tela na angkop para sa tropikal na panahon.
Mula sa matulis na damit sa opisina hanggang sa kaswal na hitsura sa weekend, mayroong isang bagay para sa lahat. Ang BGC ay hindi lamang anumang shopping district. Ito ay isang melting pot ng mga propesyonal, pamilya, at fashion-forward na mga consumer ng Gen Z. Napansin ng mga tagapamahala ng distrito ng Mango na ang magkakaibang merkado ang eksaktong dahilan kung bakit nagdadala sila ng maraming nalalaman na hanay ng mga estilo sa kanilang bagong tindahan. Mahilig ka man sa klasikong minimalism o mas gusto mong gumawa ng isang pahayag na may mga bold na kulay at animal prints, nasakop ka ng Mango BGC ngayong tagsibol at tag-araw. Siyempre, hindi kumpleto ang isang malaking muling pagbubukas ng tindahan kung wala ang ilang yabi na bisita. Nakita sa launch event ang ilan sa pinakamalaking style icons ng Pilipinas, kabilang sina Catriona Gray, Iza Calzado, Kiana Valenciano, Ella Pangilinan at Sofia Andres. Ang mga A-listers na ito ay marunong sa fashion, at sila ay nagpakita ng buong puwersa para suportahan ang pagbabalik ng Mango sa BGC. Ang presensya ng mga style influencer na ito ay nagpapatunay kung gaano kaimpluwensyang Mango ang nananatili sa Philippine fashion scene. At sa bago nitong konsepto at mga koleksyon ng tindahan, ito ay tiyak na magtatakda ng mga trend sa mga darating na taon. Sa sariwang bagong hitsura nito, mga eksklusibong koleksyon, at pangako sa nakaistilong at napapanatiling fashion, ang Mango BGC ay ang shopping destination na hindi mo gustong makaligtaan.